Makakita tayo ng magagandang tanawin at lugar kung saan maganda magdasal at magnilay-nilay. At makakatikim din tayo ng mga masasarap na pagkain. Kaya tara, samahan nyo kami sa bayan ng Luisiana, Laguna.
Kano siya?
Kuya, silver full tank.
Full tank.
Full tank. Wait lang. May laman na yan pero ano lang. <laughs> Punuin lang.
Punuin lang.
Ano? Reset lang natin guys. Yan, trip A. O, tara na guys. Let's go. Sige pa. Vlogger po ako eh. Kuwari mabait po. Yay! Yan, waiting for the stoplight. Guys, nasa C6 na tayo. Yan, samahan niyo ako. C6. Battery? Full view, what a Full view. May ano pa oh, sea of smoke o sea of clouds. Oh, ang sarap magmotor. Wow! It's a cloud or it's a smoke? <laughs> Pollution. It's pollution, baby. Hey. Woo! Wow. Oh, para ako ano. Yan, yung mga gulong.
The sunlight dances on the balcony as I wait for.
Kahit ano, may na, gulong hindi nawawala ng preno. Siyempre, dadaan dun maano.
I fumble my words, yeah, my mind's a mess when you're in that dress.
Yun yung pinakadelikadong part. Ay, grabe. Eh, pag gugulong lang sila, hindi, ano, hindi umahagilap sa, ano, sa bangin.
Glad you're home. Will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came.
Guys, oh, diba? Ang puhunan mo dyan, gasolina lang.
Glad when you're not around, I feel broken.
Sa pa sa tapos kahit di naman.
Glad you came.
Guys, may araw pero mabasa eh.
Glad you came.
Okay, malapit na
I was lost, had me wondering why I feel like home.
Guys,
I hold you close so you're by my side till the end of time.
wala.
Before we go, will you stay with me?
Wow, Jollibee.
Never leave.
Jollibee, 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 Jollibee.
You walked into my life and glad you came.
Ay, gago.
Glad you came.
Saan ang park?
When you're not around, I feel broken.
Saan parking? Oo nga. Two-way naman to.
Glad you came.
Naisip ko na saan parkingan ng motor. Ay, dun daw.
Glad you came.
Yun guys, kakain na tayo guys.
Glad you came. Glad you came.
Breakfast.
I'm glad you came.
Breakfast, two pass. Buti na lang kasama kita sa buhay ko. Sa puso ko, ikaw lamang ang mamahalin. Ayun o. Para mamaya di mainit ang puwet. Yan guys. Kain break muna tayo.
Nice.
Fresh. It's a Spanish word, that's why they use. Ay, sarap. Wow, Pililla guys. Oh. Pililla. Sure, ito na. Thank you po.
Chicken lang sa akin.
Bali, isang order po ng 2-piece chicken, walang drink, spicy chicken iced tea. Medium iced tea na po ba? Yung drink
Regular lang.
Regular lang. Yan guys, kitang-kita yung Red Horse. AA. Red Horse baby. And yung magandang view nung, ayun, windmill. Ako kita sa camera. What's up my vlog? Kaso yung camera nakatutok sa ano. Oh, hindi. Pero landslide pwede. Wow! Oh. Kaya nga. Wow, guys! Alam mo, ngayon na nakita ng windmill. Oh. Wow, guys! Ay, kita ba sa camera? Wow, guys! Stop line ka? Ay, ano lang to, 10 pesos. Wow, guys. Ayos, oo. Ma'am, pwede po dito mag-park? Ay, salamat po. Ayos, guys. What's up, guys? <laughs> Na? Tara. Bitbitin na lang natin yung helmet. Yan, guys. Entrance fee dito, 10 pesos lang. Ayan, may makikita na kayo. Napakagandang view. Ayan, babayad na si babe. Kahit mamaya na lang namin anin, ma'am. Apa, salamat po. Wow, guys. Look at the view. It's a nice view. O, diba? Naggasolina ka lang na magkano, tapos ito na yung makikita mo. You're buying memories. Hindi ito ano lang. Kasi ito lifetime mo na dadalhin to eh. Makapunta ka sa ganitong lugar. Diba? Yan guys. Ready, ready na tayo.
Kilometer 14 plus 500, ito yon. Ganda tumambay dito, 10 pesos lang hanggang alas 8 lang. Gabi. Pwede kayo bumalik-balik. Mga ma'am, thank you po. Thank you po. Bye po. So yun guys, pupunta na tayo sa ano, Via Rosarii. 52 kilometers na lang, malapit na. So, guys, Pagsanjan Falls na. Ang sarap mag-swimming. Kasi sa swimming tayo ng yung masaklap din. Ang masarap mag-falls. Wow. Wow. What a view. Tignan mga bestie. Wow guys, ang presko dito, grabe. Hangin, ang lamig. Pero sobrang lamig. Via Rosary. Ang saya. Tayo guys. Hindi ano. Saan ang entrance? Saan ang parking? Doon no.
20 pesos per person. Doon na lang bumili tayo.
Dito? Dito nga.
Hindi ka ako, yung ulan parang hamog lang.
Oh, hamog lang yan, no. Tignan mo.
At umaraw na ulit.
Hindi siya thunder, ano, thunderclap.
Ano yun?
Yan guys. Punasan natin. Yan guys. Pakita tayo sa ano, simbahan ng Via Rosary. Biglang umaraw. So, nandito yung power bank ko, hindi ko hawak.
Talaga?
Oo.
Ano tayo?
Ay, kahingal. So, nandito yung mga pangalan ng ano, mga nag-donate. Whew. Pagod guys, pero bawi ang pagod mo. Ito si Mama Mary.
Next stage. Pinakamataas siguro to. Ayun. Hello po Mama Mary. Wow guys. Nakakatanggal ng pagod. Si Mama Mary. Pa Jesus, Mama Mary. Hello po. Yan guys. Saya-saya lang. Maganda to para sa mga magbibisita iglesia ngayong Semana Santa. Ayun. Ganda tignan, 'di ba? Sarap din magdasal dito kasi solemn. Sa mahabang hagdanan na yan, nandun yung mga tindahan ng ano, ng mga bibingka na may free, unlimited buko juice. Wow. Hello Papa Jesus. Mama Mary. Pala, sorry po.
Our Lady of Akita.
Lydia Pakita guys. Yan guys, paglabas eh, ayan na. Marami ng mga ano, bibingka. Ayun, dun tayo sa ano. Saan ba tayo?
Hindi
Pili ka ng store.
ko alam dun eh.
Saan ba?
Hindi ko alam. Next, next, next.
Magsabi ka na next kasi marami sila.
Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Hindi na bumili.
Ito, no?
Oh my God. Dito ata yun.
Saan?
Ay, thank you po.
Magkano po?
<laughs> 300, ma'am. Libre buko juice. Ikot na kayo.
Ilan yung ano? Ilan bibili mo?
Gusto bigyan mo si Mama Jo.
Isang pack, diba?
Bigyan si Mama Jo isang pack.
Bali 5 po.
Lima.
Kahit maya maya, tatambay pa naman. Sobra namin na-miss ang inyong luto.
Sige po.
Ayan.
Ay.
Ayan guys, pupunta tayo dito kay ano, kay Ate Rose. Yan, bibingka.
Nandito sa loob, pag Sabado at Linggo lang kasi nilalabas namin yun.
Ayan.
Ay, yung malaki.
Yung malaking ano dyan.
Anli buko pa yan.
Yung kulay blue ata.
Mm-mm.
Yan, ang libuko.
Yan, te, pang food trip muna namin, ate.
<laughs> O, saan po ba kayo, sir?
Siyempre, di ako ano. Po, sa Pasay po.
Ah, layo.
Pero nagpunta ko kami dyan sa Via Rosary. Bago pumunta rin eh. And Ate Rose lang malakas. Unang kain namin dito, tatlo kami motor, te.
Oh.
Ewan ko naalala nyo pa yun, te. Di na siguro, no? Tagal na. Tagal na nun.
Ngayon lang ulit kayo bumalik po, ano?
Opo, pero matagal na ko kaming naglalaway. <laughs>
<laughs> Di ba?
Di kasi di ba pag yung may buko?
Saan po ba?
Sa Maynila.
Ayan, kakain mo.
Sa Maynila po eh.
Yeah, yun lang po ang...
Opo, ayan.
Ito, sir. Oh.
Kain na. Banatan muna namin, te.
Oo, masarap yan.
Ay, wait lang. Hingi muna ako buko.
Mainit yan.
Mainit pala.
Hingi ko ng buko, ate, ha.
Opo, sige po. Ano yan, inom lang kayo.
Ay, sige po. Ito po yung baso, te. Ah, sige.
Opo, yan na talaga ang baso. Bawal sa amin yung plastic.
Plastic, no?
Hinuhuli na sa amin yung gano'n. Magmumulta kami.
Ay, ganun.
<laughs> Oo, ito nga, patago nga lang din namin yung ganito.
Oh, mas okay na rin po yun. Ayan, guys.
Patago lang namin ang plastic ba. Alam nga naman, pinagbabawal sa amin. Patago na lang. Hindi naman kami dito sinusurvey araw-araw na.
Ay, ganun, no? Yung ganyan.
Tig 200 na oh, ang laman.
Ah, ilang piraso yun, te?
Anim.
Ah, pwede na.
Libre ng ganito.
Ano yun? Ulit?
Anim. Yung bag dati 100.
<laughs>
Pero ngayon yung value ng bag nila, ano,
Oo, kasi nagmahal na ang presyo sa amin, ma'am, yung ganito. Bibigyan ko kayo tatlo na lang.
Bali, ano ilan isa nito?
anim na.
Anim na piraso.
Kumbaga yung bag lang kasi.
6 na piraso, 200. So, dalawa.
Tapos isang basket. Gusto mo libre pa kita isa. O, wag na.
Huwag na. Ano na lang, okay lang yan.
Ito na lang.
Gaganda ng basket nila, oh. Ayan. Ay, Ate Rose lang yan. Pero di ako vlogger, te, ha. Pero upload ko sa YouTube.
Oo.
Kaya Ate Rose, malapit lang sa Via Rosary.
Okay na po.
Ayan, zoom natin. Ay, di na susum. Tapos, Unli Buko. Fresh yan, ha, fresh. Lahat ng luto nila, sobrang init pa. Ayan, oh. Ayan si ate, oh. Ayan. Sa mga aking in-laws, masarap po dito. Pwede tayo mag-ride dito. Ayan guys, oh. Fresh ang ginagawa. O, ano yan, te? Walang harina, no?
Wala po. Malagkit po yan at ano, bigas.
O, yun.
Marami pa pong lalagay.
Grabe. Nakadalawa lang ako, te. Busog na ako.
Opo, masarap po.
Oo nga po, eh.
<laughs> Libre buko juice.
Libre buko juice. Tapos, si ate.
Free basket.
Free basket po. Ayan, oh. Para may sa akin, guys, eh.
Ano, oh, ito naman si ano. <laughs> Ito naman asawa ko, parang nasa Switzerland.
Ano ba yan, Paulo?
<laughs>
Huling-huli talaga yung inis ko.
Kaya nga eh. Ang palatandaan namin dito, te.
Yung CR.
Alin pa?
Oh, ikaw lang ba may CR dito?
Ayun, kasi ako nandun eh. Ayun.
Oh, yun nga palatandaan namin.
Oo.
Tapos,
Eh, paano nang dati wala pa yan?
<laughs>
Yung last na punta namin.
itong CR?
Ay, CR ata.
Hindi oh.
Hindi, yung ano yan.
Ito?
Ay, bago lang po yan.
Oo.
Mm.
Ah, bago lang.
Bago yan. Hindi pa nag-isang taon yan. Na nagbubukas.
Ah, ito yung sinasabi mo.
Ah, pasalubong.
Yung CR. Oo nga, alam ko nga.
Oh, yan. Tapos natandaan mo mismo si ate, di ba?
Sabi ko, hindi, may CR yun eh.
Natandaan mo si ate, di ba?
Oo.
Eh, ano?
Hinahanap ko nga si kuya eh, kaya lang wala.
Oh, si tatay po.
Si Lolo nasa
Yung mga ano
Opo.
kabila.
ko, pati yung bata.
Si Lolo. Siya nag-explain sa akin sa buko habang ano ako nun. Uhaw na uhaw.
Ha? Talaga?
Yun guys. Papaalam na ako. Papaalam na kami. Until our next episode. Salamat ate.
Thank you po, sir.
Thank you. Okay.
Ingat din po sa inyong lahat.
Okay.
Thank you po.
Bye-bye. <laughs> Dahing alam.